bisan pag unsa kadaghan ang nabuhat ni mga kaayuhan pero maabot na gani ka sa punto nga wa na kay kwarta dili na gyud kanila tagdun ingon ana kapait ang kinabuhi usa sa pinakaimportanteng leksyon nga akong nakatunan dapat kaya ni mo mubarog na ikaw ra kaysa tinuod lang pamubati na gana ang imong kahintang anam-anam na -anam, -anam pod kawala ang mga tao sa imong kiliran busaw na una ah. nadilit tanan muban sa imong kalisod